Gusto mo kami? Tarantado pala to eh. Kumbinsin mo yung mga tao dito na kami nagparitoke. Kung kami nagparitoke, buhay pa kayong doktor gumawa nito. Ano to? Anesthesia lang? Huwag ko makatawa ka.
Siya talaga yung nabetan ko talaga nung
Bakit nose?
Kasi nga,
si Rose talaga.
Kadinig ka, tunog lang.
Yeah.
Hindi dahil nagparetoke ka ng ilong.
tao na. Totoo.
Naku, tigil-tigilan natin yung mga retoke, ma.
Hindi, hindi, hindi. Kasi
Hindi, never ako nagparetoke talaga.
Naku, naku.
mamatay.
Alam mo, Kuya Oji, ayan, yan yung hang-ups niya.
Never
Alam mo, nagpagawa ka lang din naman, gumanda naman, umayos. Ayaw niya aminin na nagpagawa siya. Gusto niya natural, di ba? Hipokrita.
Ba't kailangan mo sabihin yan sa mga tao kahit nakala mo kasinungalingan, hindi naman totoo yun.
Kasi sinungalingan, oh, halata naman si ikaw ang nagparitoke ng ilong.
Ba't pinipilit mo ako nagparitoke? Eh, hindi nga ako nagparitoke ng ilong.
Aminin mo na o nakakaya kay Kuya.
Tekla, wala akong aminin.
Kaya nga, nose eh.
Honest ako. Oo, kasi nga, yung lahi talaga namin, yung lahi namin magandang ilong.
Oh, donate a nose. You, in line with that, donate a, yung nose.
Huwag mong pinipilit na.
So, kung makita niyo yung ilong niya dati, ma, Diyos ko.
Ha? Totoo nga?
Oo, isang dangkal na tenga na. Tapos ang yabang, gumanda naman. Di ba ang ayos naman ng outcome? Ayaw niya aminin. Gusto niya inborn. Ang sarap buhin. Gusto na.
Alam mo, Tekla, gusto ko na sabi sa'yo na yung mga sinasabi mo, puro kasinungalingan.
Yes.
Diba? Ako nagparitoke.
Paritoke ka.
Sigurado ka ako?
Nagparitoke ka.
Kaya nga ako nga.
Ikaw, I'm talking to you.
Oo nga, pinipilit mo nga ako.
O ikaw,
So ako nga. Ako nagparitoke. Ako!
sino gusto mo kami? Tarantado pala to eh. Kumbinsin mo yung mga tao dito na kami nagparitoke. Kung kami nagparitoke, buhay pa kayong doktor gumawa nito. Ano to? Anesthesia lang? Huwag ko makatawa ka naman. Ano yung sa'yo promo?
Ay, ba't ko ng pagkakagawa?
Mm-hmm. At saka kung nagparitoke kami dalawa, anong hugot namin sa magparitoke?
Hindi, ma.
Maganda kami dati, nagsawa kami, pinaganito namin. Ngayon hindi namin may balik. Bobo.
Alam mo, tama na yan. Tigilan mo yung mga reto-retoke na ganyan.
Nasasaktan ka pag tinutokso ka na retoke na
Hindi po, kasi hindi naman totoo. No.